Ayan guys, so dumedede si Lores sa hindi niya ina. Hindi niya to ina, guys. Sa pinsan ko to galing. Itong kuting na to. Pero ito, sa pinsan ko rin. Pero tatlo yung anak nito eh. Ito, dalawa. Kinuha yung isa. Sa Muta. Pangalan niya Muta. Na pusa. Ayan o. Dito, ina niya. Promise. Isinasaid niya lahat. Sinasaid mo. Sinasaid niya, guys. Ayan o. Tatlo yung anak niya. Ito, dalawa lang. Siya, ito, tsaka yung doon sa kapatid niya. Si Muta yung ano niya eh, mama niya eh. Ito si Mingming, hindi niya to anak. Pero nagpapadede naman. Cute naman. Hindi naman siya nag-aano, guys. Hindi naman siya pumapiglas. Nagpapadede ito naman talaga. Sarap. Lores. Inan mo. <laughs> Dede, dede. <laughs> Ano? Hindi mo yan anak, ba't mo pinapadede? Bawal yan. Yan guys. Nakapatong pa sa... Oh, yan na, yan na, wala na. Wala na. <laughs> Wala na. <laughs> Hala, ayun, sumunod na kay Mingming. Hala, sumunod na kay Mingming. Sumunod na. <laughs> Lores. Higa pa ka. Higa ka pa. Higa ka pa. Magpapadede pa si ano. Gusto pa dumede ni Lores. Higa ka muna dyan. Higa ka muna dyan. Oh. Padede mo muna si Lores. Padedein mo muna si Lores. Sarap na sarap, oh. Ang dami mong gatas. Kung like the video, mag-like and subscribe naman kayo. Eh. Tignan nyo na rin yung video namin. Video ko na. Gameplay of Car Simulator 2. Game Simulator 2. Ayan. 26 minutes lang yun, guys. Kaya panoodin nyo na. New game natin yun. Ayan, ganun na yung video. Like and subscribe and bye-bye!